Butihan mo, Jay.
Maganda yun sa Meralco.
Sabi kong ganyan. Ba, malay mo, sabi kong ganyan, dyan kayo guminhawa. Bago mamatay si tatay, mapatikman mo naman ang kaginhawahan si tatay.
Na hindi natikman kay Arnel at kay Rod.
Oo, sabi ko, niloloko nga ba, nakain kami sa Jollibee.
<laughs>
Sabi ko, yan. Sabi kong gaya yan, kakasakasabi mo na wala kang swerte sa anak. Ganto, ganto, ganyan, ganyan, sabi ganyan, no. Tapos lagi mo minumura si RJ, ganyan, ganyan. Baka yan na magiging swerte mo sa buhay. Ah, tawa ng tawa si tatay. Kumatok sana. Sana nga, sana nga. Sabi ko niyo ni tatay. Oh, tawa ka tawa ni Luga. Sabi ko nga kay RJ, RJ, eh, ang anuhan mo si tatay. Kay Jess sa nanay mong tanga. Kasi sabi, ewan ba dyan, napakatanga talaga niya. Ngayon lang niya nalaman na Juanita Kumbista pala siya. Rebecca siya na Rebecca. Sabi ni tatay, kaya kami nahirapan sa birth certificate ni Ninay eh. Sa katangahan niya. Sabi ganyan ni tatay.
Eh, talaga naman tanga.
Oo. Tsaka yan ni ano, sabi eh, ano, yun nga magpapakasal sila, no, sabi ganyan.
Kaya nga, basta
Kaya yan ni ganyan, eh, ang sabi eh, pag daw ako nawala, eh, wala daw siyang karapatan. Eh, talaga naman, di ko lang sabi ko kay tatay, no. Ba, sinusulan daw yan ni, oo, kaya daw yan ni nagpatayo sa, ano, sa Mindanao daw ng bahay.
ang hip.
Kasi pag daw siya nawala, malamang daw, hindi naman daw siya makakaano ng mga naatikha niya. Ganyan.
Kaya nga.
Tapos sabi ko kay Rotrot, ano, na ano mo na ba yung ano, hindi pa daw. Kukunin ko nga yung anong yon kay Lincoln na ipapagawa. Tang nang,
Anuhin mo yung ano niya, yung
oh, oo, yung perma niya na lalagyan ng ano, kay Lily.
hindi, sabihin mo kay tatay, tay, habang buhay ka, kailangan mo ng pera, benta mo na yung bahay mo.
Hindi ko na ano, kung ano yan. Yun eh, baka may stress yun. Hindi naman kailangan na ganun kalakang pera. Pag yun eh, binenta mong ganyan paano, ang makakapakinabang lang niya yung mag-iina.
Eh, kung kailangan nga ng tatay mo.
Eh, hindi pa naman kailangan. Dami pa naman siya paupahan.
Saan kainan natin yon? Wala pa. Hindi ko na nakikita yung kambingan kinainan natin eh. Napeke tayo. Lumampas na, hindi natin napansin.
Ano meron dyan?
Saan?
Ano?
Ay, kasal.
Putang ina saksal, ba't ganyan?
Yan, nag-ano si Ron Joy. Nasa Thailand na naman, oh.
Sinong Roger?
Ron Joy.
Bakit? Anong ginagawa?
Ito ba, ito yung nag-ano ng mga ano, yung tit, yung, ano to? Kaibigan ng nanay niya, eh, nag-ano sila ng mga damit.
Ah, yung online?
Kasama siya, oo. Nag-aano nung inhaler, 50 isa. Yung inhaler na binigay sa atin ni Luga, yung Tiger.
Hmm.
Ayan, 50 daw isa.
Nagbebenta?
Mm.
Ba't hindi sinama pala si Lloyd?
Pwede ba naman isama yun? Hindi naman ano yun. Ah, sabi pala niya. Sabi, alam mo ba yung anak ni Jim Girl, nakasabay ko na alas 3 sa madaling araw, sama yung boyfriend pa uwi.
Tang ina mo, mga dati mo.
<gasps> Oo, okay.
Pinapayagan ng magulang?
Malamang.
Babaeng tao. Naka-uniform o gumimik?
Ba, ewan, sabi lang ni Ardig nung kahapon ba?
Baka gumimik. Ayos lang, gimmick, gimmick, tropa-tropa. Mahirap yung naka-uniform, nag-aaral. Ito ang ano, palpak na stoplight. Ano mo? Nakapula.
Hmm.
<laughs> Palpak. Palpak na stoplight. May mali din eh.
Ayaw ayusin. Ba, hindi alam ang gagawin. Puyat ka eh.
Magkano ba bibigay nun? 7,000?
Oo.
7,500?
7.5.
10,000 yung bahay, 2,500 yung ano? Pero kukunti lang sila, no?
Yung po nga lang daw, yung minsan daw lima, ganyan. Kasi paiba-iba daw ang ano, sabi ng lalaki.
Hmm. Wala problema, basta bayaran niya.
Ayun.
Problema, hindi nagbabayad eh. Pag ano nga nagbayad, kunin mo number, sabihin mo sa Luga, kay Luga.
Sinabi mo doon kumatok.
Sa mga kapatid. Pero mo naman ang ila mo, di bukas siya. <laughs> Si Shopee. Ako'y natatawa sa anak mo eh. Shopee? <laughs> Magbabayad eh. Tanginan to ka, bata-bata pag niloko ka naman. <laughs> Marunong ka bang manukli? Marunong.
Papabili nga ng bra. Sabi ko, oo, bibili kita ng bra. Tsaka daw panty.
Papairamin mo na lang ng bra mo. Tsaka uniform eh.
Oh. Oh, grade 6 na eh. Isang blouse na lang. Grade 6 na eh.
Ayoko nung nagsusuot ka ng pangit dahil naranasan ko yung nagpopolo ng madumi. Buti kung marunong maglaba. Ako, labahin na, labat ano, wash and wear eh. Dalawang polo, high school. Pagkasuti, pagdating ko sa bahay, nilalabhan ko. Ang hirap.
Hindi ko sa ibon.
Ano kahoy? Oh, kailangan ko ng kahoy kay Amy. Ayos mo nga kay Ona dyan, ano, higaan ni baby.
Ang ano kasi doon, di yung foam niya manipis na.
Hindi, tsaka nakaganon yung ano may, kailangan itaas.
Di taas natin, ano natin.
Hmm. Eh, kung hindi we-weldingin yan, aanuhin.
Ulitin ko ulit ang pagtatali. Tatali lang yun. Inis ako doon sa washing, ayaw magpiga.
Oh, mani, wala.
Wala pa, mamaya pa yun.
Meron na.
Wala.
Wala ba? <coughs> Lumpia, ayun no. Gusto mo? Huwag na.
Hindi ako, busog ako. Mamaya pa yung manay sa hapon yun.
Bawi ang mga halaman mo ngayon. <laughs> Naguhulan.
Mm.
Kawawa yung bahay. Inom ka?
Hmm?
Iinom ka?
Ayoko pa. Ikaw?
Oo. Wait lang, pag naligo na tayo. Ba't dito naman pumarada tong Innova na eh? Tang.
Mm.
Buksan mo na yung takip ah.
Inquiries. Oo.
Inom ka.
Epektibo ba ito? Lalo kasi dati, di ba, pag pumupunta tayo ng mall, may
Huwag na tayong kumain, sa lamihan na lang. Busog pa naman tayo.
para panoorin mo sila. Kung itatransfer natin siya into social media, sa tingin mo, Doc, ano yung pinakamabisang paraan ng pagbebenta?
Painom na si Luga, kamo. May bagong border.
Wala pa nga daw eh. Hindi daw pa nagbabayad eh. Lunes pa daw ang check eh.
Oh. <laughs> It's a tie, kamo. <laughs> It's a tie. Yung May 18 na umano, babayad na next week yon ano, 1 month lang yung kay Etang.
O ewan, tatanungin ko kung diretso.
O, 8 mil lang yun, di ba?
Oo.
Swerte, putang ina, may higaan eh.
Kaya nga.
Ba, pag nag-extend, sabihin mo, ay hindi ho pwede, 8,000.
Eh, kaya mo na. Kukunti lang din yun.
Ako, konti lang din.
Oo. Parang lima lang nga yata nandun eh. Ano, walang kasi yung ano doon.
Kaso talagang mahina pa din ang tubig sa umaga eh.
Mm.
Nagtitiis na nga lang ako sa isang balde.
Although, kasama na rin sa entertainment value kasi yung paghihintay na dadating yung ano mo, itatrack mo kung
Wala ka naman magagawa. Ganun din naman. At least may pera ka pa.
Mm.
nasaan na yung shipment mo. Kasama rin yun kasi doon sa buong experience pagbili natin ng mga gamit na ito.
5,000 kasi ang isang aircon, mi.
Ngalim.
Ang installation.
Mm.
Kaya kung bibili ka, pre-installation na dapat.
Kaya nga.
Hindi naman papayag si Ella na si Wiwi muna. Putang ina mo. <laughs>
Nag-aalok sa atin, wala tayong pambili, wala yan. Tawag nga
Ano, magbato-bato muna kayo ang mga anak para hindi.
Oh, tanga ka. Mas kailangan ni Wiwi at si Ella nakakalakad sa baba. Pag yung si Ella nasa baba, di solo niya.
Pwede sabihin mo sa anak mo.
Kaso pag tulugan, doon ka muna sa ate. Share muna kayo. Pwede yun ah. Dali natin yung kutso niya doon.
Oo. Oo.
But it turns into, oh, I need this, kahit talagang want mo lang naman yung bagay na yun.
Pwede yun, mami.
Para hindi mabutasan niya, masira yung ano,
Hindi, tsaka sabi nung kasama ko, pag daw papalinis mo, mahihirapan.
Oo. Magagasgas magagasgas yun.
Hmm.
Sabihin mo sa anak mo kay Ella. Ella, pag ano, di ikaw naman.
Oo, tsaka yung kama mo naman pag tulugan, oh, lipat ka doon.
Oo.
Tabi kayo ni ate. Pag nagkapera si daddy, kami nga wala eh. <laughs> Sabihin mo, si ate mo kawawa kasi
Hindi nakakababayan.
di katulad mo. Tsaka dalawa naman kayo dun ah. Pag didikitin yung kama, habang wala ka pa, best friend naman kayo ni ate mo. Hindi niyo talaga ako mahal. <laughs> Putang ina mo. Gago.
Hindi, maano yun ni Ella.
Sheila.
Ano naman yun. Hindi na yung katulad dati. Laki na.
Nga inihilot ko ate niya eh. <laughs> Dati, hilutin mo nga likod ko. Masabi lang eh. Makainggit lang. Daddy, ako hilutin mo. <laughs> Sabi ko to, inggitera talaga to.
Yung risk na yun, yun ang ginagawa ng mga mamimili. And I also would like to, sana, sa pamamagitan ng programa natin ito, no, na matuto ang mga mamimili na hindi lang
Nakakatuwa naman niya si Bukengka. Pag naman may kalaro, ang ingay.
Eh, malanga, hindi iniyakag si Monica hapon eh.
porke sinabi ng isang endorser, eh, okay na yun.
Nagsawa na siguro. <laughs>
Pwede na yun, we trust that.
Nung ano nga, nung dumating kami, kailan ba yun?
Magkaroon din tayo ng due diligence natin para alamin to other sources.
Punta kami kay Nadia. Na ano ko, hindi ko to kapala muna eh, no? Kasi madilim doon sa kwarto.
Dok, may tamang formula ba sa paggamit ng
Hmm.
Ah.
pag-endorso ng mga negosyo sa social media?
Tapos sabi ko, kumain ka na, hindi ka pa nakain.
Kasi kung titignan natin, no, ilan sa mga na-feature namin dito sa segment
Sabi niya, Mama, mamaya na, pauwiin ko muna si Mona eh.
Ay, wag ganun.
natin dito sa DZBB yung mga negosyo,
Kalaro niya yun eh. Pag ano, bigyan
Siguro,
ilan sa kanila to invest in social media.
niya ng biskuit o ano.
siguro na anong,
Lalong-lalo na
Wala kami bilhin dito.
ano,
Diwata, Hiwaga.
Mane.
ala.
Meron ding mga negosyo kami na i-feature na they are paying for influencer. Nagbabayad sila ng influencer para makilala, pupuntahan yung negosyo nila. Sa tingin mo, ano yung tamang formula para maging patok ito sa social media?
Yung sinasabing formula na yan na para maging patok sa social media, for years, pinipilit ng hanapin kung anong formula na yan.
Mhm.
Pero you know what? Pabago-bago yan in every culture.
Mhm.
Gising na sila?
Pabago-bago yan in every timeline. Pabago-bago yan every
Hindi pa.
Ano to?
month.
Hindi pa naka,
Pabago-bago yan in every day of the month.
so, pasiluga, di pa
So, ano ibig sabihin nun?
Mhm.
Again,
nag-ano eh.
Puyat yun.
pupunta tayo dun sa income.
Sabi ko nga sa'yo, tangin na maglaba.
Mhm.
2:00 na, naglalaba pa eh.
So, dun sa disposable income.
Siguro na ano nung kasi malakas ang tubig sa ano at wala
Kahit mag-promote ka na mag-promote, kung hindi siya
Gabi.
nagamit. Oo.
nakatama sa pagdating ng sweldo,
Mhm.
Dapat ikaw, pag alis nila, tsaka ka maglaba.
walang bibili niyan. Kahit mag-promote ka mag-promote, kung hindi siya nakatama sa customer meeting sa social media accounts, which is 10 o'clock, 10 o'clock AM to 3 p.m.
Oh.
Oo.
Yan ang pinakamadami. Pag pinost mo yan ng, ay, magpo-post ako ng alauna ng madaling araw para pagising nila, eh, makita nila, it would not work that well as much as when you have an information, a learned information na knowing na pinakamaraming nag-view ng mga ganitong klaseng oras.
Uh-huh.
So, again,
So, Doc, ibig sabihin, kailangan nating alamin yung target person natin na naangkop sa produkto.
Tama nga naman yung sinabi ng taga-Alplac yung nandyan.
actually, kahit na hindi natin target person eh.
Mhm.
Kasi remember, social media is very public, available to all.
Dapat pala 6,000 na lang. Tapos kahit hindi mo bayaran.
Correct.
No.
Mhm.
Eh, hindi ka mabibigyan ng building permit.
Hindi lang lahat ng target market natin ang pinipilit natin i-reach out.
Bond lang naman ang kailangan eh.
No, it's ano eh, it's a gunshot eh.
Ang building permit sa ano yun eh.
Mhm.
Sorry, yeah, it's a
Sa munisipyo yun.
Mm.
shotgun. Ang shotgun kasi sabog yung bala.
Mhm.
Shotgun yan. So, kahit hindi natin target market, but because of social media, maiengganyo natin sila. And that's the power of social media na yung kaya nating mag-engganyo kahit hindi naman talaga yung primary target market natin.
Mm. So sa tingin mo, Doc, anong app Anong app yung nakikita natin ngayon yung sitwasyon ng ating bansa, di ba? Pagdating sa ekonomiya, sa estado ng mga mamamayan natin. Sa tingin mo, saan app o social media ang mas patok na pag-postan natin ng ating mga produkto?
Daan tayo dyan.
Wala tayong data pa niyan
May.
Hmm?
right now na kung anong app yung
Daan tayo dyan sa grocery.
Ay, ano?
pinakamalakas, pinakamaganda.
Bakit ang gagawin natin?
Pero by observation, ano, titignan natin
Yung grocery dyan, sa kanan.
Mm.
kung may app na bagong dating at mas entertaining at sorry to say, nakapag sandali lang, yung attention span, napakaikli na attention
Titignan lang natin kung mura ba o ano. O huwag ka nang bumaba, ako na lang. Ha?
Mm.
span natin, nakakalungkot, ano?
Huwag ka nang bumaba, ako na lang.
Yun ang
May titingnan lang ako.
Mm.
lalabas na pinaka the best at on that moment.
Kung magkano ang gin, magkano ang
So
Mm.
Alfonso.
right now, kung titignan natin, by observation with my students, with my colleagues,
Kung cash lang ang bayad.
yung sa TikTok na ano, kasi wala pa ako nun eh.
Taas talaga nitong bahay natin eh. No?
Mm.
Subdivision, no?
Yung tawag nila.
Bundok talaga eh, oh.
Yeah, yung nakikita ko sa mga colleagues ko, sa mga estudyante, is yung nagla-live selling at
Diretso na, no?
Mm.
nakakapagtanong kasi mabilis yung response, mabilis yung reaction ng mga tao na nandun. But it does not negate na magaling pa rin yung Facebook
Yan ba yan?
Mm.
account,
Yan ba yan?
Mm.
at yung iba pang mga, yung Facebook app at yung iba. It just so happened na marami kasing choices tayo dun sa TikTok
Baba ka.
Mm.
na kada swipe mo, another channel na naman siya, another profile na
Totoo.
Ang dami din eh.
naman siya. So yun din, the more choices that we have, the more
Patayin ko.
Ng bank accounts na pwede niyong pagdalhan po ng inyong mga donasyon. Maaari rin magpadala ng inyong donasyon sa lahat ng branches sa
Madami pala yan eh, oh.
Dami.
sangay ng Cebuana Lhuillier.
Mura pa, no?
Mm.
Pwede rin po online via GCash, Shopee,
Mas mura sa Alfamart.
Mm.
Lazada at Metrobank Credit Card. Sobrang init.
Nga lang, cash.
Mm.
Cash.
Number 1 FM station ang Barangay LM. GMA Radio is still number 1. Maraming salamat, mga kapuso.
Pero mura, 127.
Magpahuli sa balita, i-follow ang
Parang presyong mura pa sa Walter.
Mm.
No.
Mm.
Para sa YouTube, mag-subscribe sa
Sa Walter, magkano? 140 ba yun? Ay, hindi. Tindahan pala yun.
Hindi naman.
@DZBB594. Para sa Facebook, i-follow ang Super Radyo DZBB 594 kHz.
Ang dami.
At para sa X na dating Twitter at TikTok, i-follow ang @DZBB. Mga kapuso, sundan ang DZBB sa social media at huwag mahuli sa malalaking balita at tamang impormasyon.
Ah, ginagawa ang tubo, no?
Wala na naman tubig ah.
Putang ina, patay tayo.
Trabaho Bulletin.
Patay tayo dyan.
Mga kapuso, Hunyo na! May trabaho ka na ba? Ito ang GMA Network, mga kapuso, may mga bakanteng posisyon para sa mga gusto maging
Tang ina, makulimlim na naman, darling.
kumarga.
Wala na, tag-ulan talaga.
Ito, mga kapuso, ilista na ninyo.
Kaya dapat paano mo talaga yan.
Baka isa kayo sa mga hinahanap ng GMA Network.
Kausapin mo na yung gagawa.
Abra TV Transmitter
Hmm.
Kawabahay naman natin.
Technician, Antipolo TV Transmitter
Technician, Application Support Analyst, Broadcast Engineer, Electrical Mechanical
Ba't di ka kinukulit ni Abe?
Ha?
Di ka kinukulit.
Maintenance Technician, Electromechanical Engineer, Luzon Field Measurement Engineer, Malolos TV Transmitter Technician, Server System Engineer, Substation Engineer, System Administrator, Unit Head ng Building Maintenance at Project Management.
<laughs> Alam niya eh.
Sabi ko, parang ang init.
Para naman sa Support Admin Department, naghahanap po sila ng Assistant Publicity Manager for Entertainment, Assistant Research Manager at Assistant Vice President
Sarado pa rin.
Sarap.
Development. Junior Corporate Strategy Planning Manager, Junior Accountant o AP Research Manager, Staff Assistant, Wardrobe and Computer.
Mm.
Sa Creatives naman, Editor, Moving Image Editor, Music Production Specialist, Video Graphic Artist, Social Media Specialist at Social Media Specialist naman sa Radio Department.
Lagi kong tinatakot eh. Palitan mo yung kisame.
Ay, mag-apply na kayo dito kami katrabaho. Project Assistant naman at Accountant, Account Manager for Creative, Account Manager for Sales, Marketing Manager, Career Relations, Actions at Partnership. Sa mga kapuso natin na gustong mag-apply o sa iba pang mga detalye, pumunta lamang po sa
Ko, tamo, nagdadala ng e-bike. Bata, oh.
Sino?
Ayun, bata.
www.careers.gmanetwork.com. Kaya pumunta lamang po sa
Saging.
Wala.
aming Facebook page.
Wala.
Hanapin lamang po ang GMA Network Careers. Ayan, para sa iba pang mga detalye. Sarap kayo maging kapuso, mga kapuso.
Yun oh.
May mga bigas kami rito eh.
Ay, natumba yung internet natin.
Anyway, tingnan nyo na mga kapuso, baka fit in kayo
Hindi.
Hindi, ayun,
doon
Kala ko
kaya.
sa mga nabanggit ng mga posisyon na available sa GMA Network.
natumba eh. <laughs> Ayun pala.
Pumunta lamang po doon sa nabanggit ko na link, gmanetwork.com, sa careers.gmanetwork.com pala. Mga kapuso, para sa iba pang mga detalye, doon lahat yun nababasa kasi may mga kaibigan ako na nag-apply via yung pag-fill up po doon sa Careers GMA. O kaya mag-message kayo doon sa GMA Careers sa Facebook page.
Oo.
Ayan, anyway, bago natin makausap ang ating suwakto, i-shoutout muna natin ang ating mga kapuso na nakikinig sa mga sandaling ito.
Ito, may nakatira na dyan.
Meron naman talaga yan eh.
Ayan, at
Yan.
Bago yan eh. Oo, ayun oh.
nanonood via sa ating GMA Super Radyo DZBB Facebook page, si James Romel Velina.
Sino yan?
Hola, Sir Tuti and Ma'am Zen. Kaligwan Obanil, more stability and progressiveness.
Bata ba ni Ibian?
Taray naman yung progressiveness na yan. Salamat, James. At syempre si Marjun Ma'am Hot, good morning po. Good morning din, Marjun. At syempre si Mar Anthony Santos, nakikinig dyan sa Cavite. Good morning, Kapuso. God bless po, sabi. At ang kaibigan natin na si Scorpio Boy. Ay, Scorpio.
Ano, nagagawa siya dito sa ano?
Scorpio Boy talaga. Scorpio Boy, nag-text ka na nga,
Saan?
Diyan?
Kaya Masona?
nag-comment ka pa sa Facebook natin.
Oo.
Ikaw talaga, loyal na loyal. Para sa loyalista ng DZBB with honor, Scorpio Boy.
Ba? Gagawa sila.
At
Gagawa sila ah.
James Romer Velina at saka si Antonina Fangon. Ayan yung mga loyalty awardee natin with honor.